Hindi natin pangangalanan yung tao. Pero ang gagawin natin, Attorney Villamor, ay i-refer natin to sa NBI for validation.
Yes, sir. Yes, sir. That's a good idea, sir.
Oh, pero kilalang kilala itong taong to.
I am sure, sir, hindi naman siya talaga criminal in the true sense of the word, eh.
Magandang araw sa atin lahat, mga kababayan. Nung una nating upload na patungkol sa naiwang bagahe ni Miss Maricor Reyes na ang laman pala ay halo-halong mga mamahaling kagamitan, jewelries at mga bag na nagkakahalaga ng 50 million. Ako po, mga kababayan po natin. Ngunit pinag-intrisahan nitong isang lalaki na nasa screen po natin. Hindi niya man alam yung nilalaman ng bagahe, siguro dahil sa forma ng babae at siyempre, kita naman na mayaman, ay pinag-interesan niya nga itong bag. So matagal ha, bago ma-enhance ang kanyang pagmumukha dahil malabo nga ang kuha doon ng CCTV, pero malinaw na binitbit niya ito. Ngunit sa tulong ni Senator Raffy Tulfo at ng staff niya mismo with collaboration with NBI ay lumabas na nga ang kanyang pagmumukha. At dahil nag-announce itong si Miss Maricor ng reward na 1 million kung sino man ang makapagbigay ng talagang accurate na detalye sa pagkakilanlan nitong ni Manong, ay agad nakatanggap sila ng iba't ibang impormasyon. Ngunit may isa po silang na-verify, mga kababayan po natin, na pati pamilya nitong lalaki ay kilala umano ng texter at informante. Ngunit ang kinakatakot lang umano ni Senator Raffy Tulfo, baka siya naman ang pag-iinitan. Kaya tinanong niya dito kay Maricor at mismo kay Attorney Villamor na kailangan mas secured naman itong informante. At kung sino rin pala yung makabili o masanlaan nitong mga alahas o anumang kagamitan na nilalaman nitong bag ay posibleng makasuhan dahil pasok na umano ito sa pagnanakaw, mga kababayan po natin, dahil halos 3 linggo na pala ito na pinanawagan ni Miss Maricor Reyes na maibalik sa kanya itong kanyang bagahe at magbibigay din siya ng reward kung sino man ang makakilala at mismo kay Manong, mga kababayan po natin, magbibigay siya ng reward basta't isasauli lang at kumpleto yung kanyang alahas. So pakinggan po natin ang kanilang muling pag-uusap ni Senator Raffy Tulfo.
Po yan. Yan po yung medyo enhanced na na picture. Yan po siya. Now, meron na pong lead dahil nag-iwan po ng cellphone number tayo doon sa post natin. Marami pong tumawag at meron tayong lead.
Yes po.
At isa pa nga doon sa tumawag, kilalang kilala ito. Pati yung pangalan ng lolo, lola, tita, pamangkin, <laughs> basta lahat kilala. Biglang yaman pala ito si Kolokoy. Oo.
Yun ang mga nabalitaan tayo, sir.
<laughs> Taong yon na nagbigay ng information ay kilala niya Yung ating subject.
Very good, Senator. That's a good news.
Ngayon, ang gusto lang niyang masiguro na talagang totoo yung 1 million.
Sen, I'm on my way there para magkausap kami ng personal. At alam ko parating na rin si Maricor dyan para makausap namin siya ng personal.
So, right now, hindi natin pangangalanan yung tao. Pero, ang gagawin natin, Attorney Villamor, ay i-refer natin to sa NBI for validation.
Yes, sir. Yes, sir. That's a good idea, sir.
Oh, pero kilalang kilala itong taon to.
I am sure, sir, hindi naman siya talaga criminal in the true sense of the word eh. Nakakita lang siya ng opportunity. Kaya hopefully, he would rethink his position at ibalik niya na lang kaysa he has to change his life kaysa naman madiskaril ang buhay niya at ang buhay ng pamilya niya.
So tama yung sinasabi ni Atty. Villamor, mga kababayan po natin. Hindi naman talaga siya actually criminal o magnanakaw. So baka talagang na-interest sa kanya lang yung bag dahil kita niya nga mayaman yung may-ari. So inisip niya agad na mamahalin ang laman nitong bag at hindi nga ito nagkamali. So posibleng alam niya na o posibleng naibenta na ito o naisanla na nga dahil 3 linggo na ang nakalipas, mga kababayan po natin. At posibleng nagtatago na rin itong si Mano ngayon dahil alam niya hahanapin siya talaga ng mga otoridad. Pero napakalaking halaga kasi, mga kababayan po natin, 50 million. So talagang nasindak umano siya o nasindak siguro siya kaya hindi niya na ito ibinalik. So malas niya lang dahil maganda na yung teknolohiya natin at may CCTV kaya wala siyang lusot. Kaya kung ako rin sa kanya, tama lang talaga na ibalik niya ito, mga kababayan po natin. Total hindi naman sa kanya, makakatanggap siya ng reward. So maganda sana makatanggap ka ng reward na ibalik mo ang hindi naman sa'yo. Yun nga lang, baka talagang napag-interesa niya lang.
Pwede. Eh paano, Attorney Villamor, kung yung mga alahas ay na-dispatch na niya?
Yun lang.
Ano?
Well, Sen, if he would cooperate, I think it can be recovered if he will cooperate later on.
Na-dispatch na.
Paano kung halimbawa ay naisanla na niya, nabigyan na siya ng pera ng sanlaan at nagastos niya ng pera? Paano mangyari dyan?
Sen, the rule, Sen, is as long as we can prove that it is stolen at yung bumili ay dapat alam niyang stolen kasi maraming indications
Paano malalaman na stolen yan, di ba? Hindi mo naman alam.
yun. Mababawi po yun under the law. May karapatan pong i-recover from them ang bagay na ninakaw.
Okay, at hindi na kailangan pambayaran doon sa halimbawa sanlaan yung halaga na pagsanla doon sa alahas na ninakaw.
Opo, Sen. Yes.
Mga kawawa din pala yung masanlaan ito, mga kababayan po natin.
At sila pa po ang makakasuhan ng violation ng anti-fencing law.
Nako.
Long as makakapagbigay po na sila ng lead and hanggang po dun sa sinabi ni attorney na hanggang sa mahuli siya.
Attorney Villamor,
Yes, sir. Yes, sir.
hanggang mahuli o hanggang sa makasuhan? Eh, kasi paano kung tumakbo na?
Kasi pag-uusapan namin, Sen, with the tipster, yung mga kondisyones para makuha niya yung 1 million. Ano, Sen?
Oo.
Pero ano naman yan, I'm very positive naman po kaming makakatulong siya ng malaki. Kasi, Sen,
Malaki yun, mga kababayan po natin, 1 million, ano.
Sa ngayon, of course, we have to validate the information is giving para pag na-validate naman po yan, madali na pong pag-usapan kung ano man yung naging commitment namin.
Yes.
Yun pong confidentiality ng kanyang pagkatao. Proteksyonan po natin yan. Pangalawa, kung ano man mo po mapagkasunduan, we will put it in writing, Sen, with you as one of the witnesses, Sen, para we will make sure na protektado naman siya.
Sinabi ni attorney kanina, eh, makukuha po talaga yan, Senator Raffy. We will assure them na we will provide the necessary reward that we have said and we have posted.
Kasing kaso dito kahapon, inilapit sa amin na kung saan sa airport, isa pong lalaki ang kumuha ng bagahe ng aming complainant, naglalaman ng 50 million worth na mga alahas at bag. Ngayon, meron po kaming tipster na na-identify na po yung pong lalaking yon.
Opo.
So how do we go about it, Director? Of course, I'm not gonna mention on air the name, pero off air, I can give you all the details.
Opo.
How do we approach it, this kind of case, Director Balyoso?
Opo. Opo, opo. Mag-file lang po ng formal complaint yung victim po natin. Kung saan man siya ngayon, pwede po pong papunta ng agents natin. Makuha po siya ng salaysay at kung kahapon lang naman po nangyari yan at ma-identify natin at kung ma-locate natin ang whereabouts nitong lalaking ito, yung allegedly na kumuha ng gamit, eh, pwede po tayong mag-conduct ng operation para mahuli po natin siya.
Ayun! Mabuhay NBI. Palakpakan ng NBI ulit. Ayan. Thank you, NBI. Sige po, Director, gano'n na lamang po. Eh, si Attorney Villamor, Freddy Villamor, at saka itong complaint namin si Ma'am Maricor Flores, eh sila po ay pupunta dyan sa inyong tanggapan para magpatulong.
Nako, kung ako nito kay Kuya nakakuha ng bag, unahan ko na ito, ano? At total, kung nabenta niya na o nasanla niya na, eh, wala na ang problema, hindi niya naman pala kailangan bayaran. Dahil mababawi naman pala ng ating mga otoridad, lalo na ay hindi pala sa kanyang pagmamayari itong mga alahas. So handa naman umano tubusin, ayon kay Maricor Reyes. Kaya kung ako kay Kuya, mga kababayan po natin, mainam na pumunta na siya or tawagan itong si Senator Raffy Tulfo at sabihin na magsusurrender na siya isa sa uli para hindi na mapahamak kanyang buhay. Kasi imagine mo, makukulong siya, masisira ang kanyang pamilya. Pero kung ibabalik niya, kahit na isanla niya na naibenta niya na, ay ibigay niya lang umano yung mga pangalan, makikipag-ordinate na siya para mabawi umano kung saan niya ibininta o sinanla man itong mga alahas ni Miss Maricor. Makakatanggap pa siya ng reward, hindi pa siya kakasuhan. Solve na ang kanyang problema. So, yun nga mga kababayan po natin, ano.
Sir.
Opo. At mabigay lang po yung number ko kay Attorney Villamor po, sir.
Ma'am Maricor, ayan. At kayo, kasama si Attorney Villamor, pupunta sa NBI para umpisa na yung proseso.
ng pag-file ng kaso laban sa tao.
Maraming maraming salamat po, Senator Raffy.
Okay? Thank you. Attorney Villamor, maraming salamat. At Ma'am Maricor.
Sen, papunta ako dyan, Sen, para makausap namin yan, para from there siguro, didiretso kami sa NBI. Thank you, thank you.
Oh, salamat sa iyo. You're 1 million richer. One week lang, nasa kamay mo ng 1 million. Siyempre, may proseso. After na ma-validate na NBI at masampa ng kaso, ako na mismo magsasabi dito kami kay Ma'am Maricor at kay Attorney Villamor na ibigay na yan. Kasi pwede na may sampa yung kaso.
Hirap para sa kanya, sa pamilya niya, Sen. Ako naniniwala he will give up or eventually he will just present himself to the NBI and talk to the NBI rather than suffer the difficulty of the life of a fugitive. Kasi damay ang pamilya mo pag ganyan, Sen, eh.
Totoo yan, totoo yan. Yung kanyang pamilya, sigurado, damay na damay.
Oo. Oo, Sen.
Buong angkan niya, damay rito.
Oo.
Ako, damay talaga yan mga kababayan po natin. Kaya tama itong sinabi ni Atty. Villamor. Sa uli mo na lang yung gamit, lalo na na-broadcast pa sa Raffy Tulfo in Action. So talagang kakalat agad ang kanyang pagmumukha. So halos lahat naman ata ngayon kahit sa probinsya ay nagsiselfone. So alangan naman hindi makilala mga kababayan po natin ang kanyang pagmumukha. Tingnan po natin ang kanyang pagmumukha mga kababayan po natin. So pag ganyan ang kanyang pagmumukha, alangan naman hindi makilala yan.
Oo, pag ganyan, Sen, eh.
Totoo yan, totoo yan. Yung kanyang pamilya, sigurado, damay na damay.
Oo. Oo, Sen.
Buong angkan niya, damay rito.
Oo. Di ba, Sen, meron ako naging kliyente nung araw na naging number one most wanted.
Oh.
Hindi nakatagal, nag-give up na. Hindi ko na sasabihin kung sino.
Saka sisikat ito. Itong lalaki to, pag was na isang parang kaso, pipick upin lahat ng media, social media. Eh ngayon pa nga lang, pinost ko sa social media ko, sa FB account ko, nag-trending na. Eh lalo pa kaya kung nailagay na yung mukha niya, talagang tunay na yung litrato, <laughs> hindi na malabo.
Kaya nga, Sen, hindi, Sen, ganito ngayon ang sistema, ha. E-warrant kayo na lumalabas. So, e-warrant yan, available sa website yan ng PNP, NBI. So, let's say, na-locate siya sa isang probinsya. Yung PNP doon can secure that e-warrant and serve it on him. Wala siyang pagtataguan. At saka very powerful lang na sen ng social media.
Okay.
May masilip lang siya, magme-message sa atin, malolocate mo na. Ako, Sen, ganito. He should think not for himself, but for his family.
Syempre po overwhelming kasi kahapon din po nakaka-receive na kami ng mga messages. So ganun po talaga yung naging impact talaga nung pagpunta ko dito and at the same time yung pagtulong niyo po sa amin. And nakakatuwang isipin na immediately may nag-respond agad na mga tao at nagbigay talaga ng concrete lead sa amin, sa atin.
Pero ma'am, nakatulong yung 1 million. I don't know kung alam ko niya, walang reward. I don't know.
Siguro po mas napabilis po talaga. Pero naniniwala naman ako na eventually talaga through this program may makaka-identify. Siguro lang po mas nagkaroon ng mas mabilis na aksyon kasi who wouldn't want a 1 million pesos?
Oh, Alam mo, umabot ng 5
Tama nga naman mga kababayan, ano? So talagang napabilis ang action. So sino ba naman ang ayaw ng 1 million kung ikaw ay nakakilala sa taong ito at may sapat kang impormasyon? Baka posible nga pamilya niya eh, <laughs> yung nagsumbong pa ito, mga kababayan po natin, dahil sa 1 milyon. Kaya ang sabi ng ating mga komento, pera-pera lang kasi yan. So handang ilaglag ang pamilya man o kakilala, kaibigan pagdating sa 1 milyon. So ganun pa rin mga kababayan po natin, talaga may kasalanan itong nakakuha ng bag. Eh, kasi hinahanap na nga ni Miss Maricor. Okay lang sana kung walang naghahanap o kaya napabayaan na lang. So pasok sa banga yon. Pero ganitong nangyari na talagang may naghahanap na, plus nakunan pa siya ng video, eh baga kailangan niya na dapat i-surrender. So alam natin na intention niya na kukunin ang bag kasi unang-una pa lang, nung alam niya naiwan, dapat iniwan niya na, isinurrender niya na doon sa airport personnel. Pero hindi, inuwi niya pa eh. So talagang intentionally na gusto niyang kunin ang bag. Eh lalo na, nung binuksan niya, nakita niya, wow, ang daming alahas, mamahalin, worth 50 million. So talagang nasindak yon. At lalong hindi na siya babalik doon sa airport. Ang problema, kilala siya ngayon. Damay pati pamilya.
million ang nakakita nung sa pinost natin sa Facebook natin.
Trending pa.
Nasa pool siya nung ilan doon, kilalang, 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 kilala siya. Ayun, malas niya. Ayun.
Yun nga po.
So yung 1 million, yung tipster, inassure ko naman na may bibigay sa kanya. So doon lang po siguro tayo mamarecord na kapag na properly identified na, sinabi ng NBI siya na ngayon, at na-file na yung kaso sa fiscal's office, bigyan na siguro natin ng milyon.
Yes po, Senator. Nakakagulat din po kasi mabilis lang pala i-enhance, Senator Raffy. <laughs> Kailangan kayo pa pala yung mag-request.
Oh, di ba? Actually, yung pag-enhance na NBI, hindi masyado.
<laughs>
Ang nag-enhance ay yung editor po ng RTIA.
Ah.
Graphic artist.
<laughs> Graphic artist.
So dito na lang pala ipadala, Senator, ng mga taga-NBI.
Yung graphic artist po ng RTIA.
Sa totoo lang, hindi sa minamalit ko pong yung ano ng NBI, ha. Yung pinadala ng NBI, kailangan mo pa flashlightan.
Medyo pixelated pa, Idol Raffy.
Pixelated, pa-flashlight mo sa ilalim.
Yes.
So, binigay namin sa aming editor, graphic artist.
Graphic artist. Yes.
Pakita mo yung gawa ng graphic artist natin versus yung ginawa nung... Pakita natin para...
Kanina kasi kiniilawan pa
Mas malinaw pa nga yung sa ano, graphic artist kaysa NBI, ano, kalokohan talaga.
namin ni Idol.
Yan yung gawa ng graphic artist namin.
Mas ano po.
Yan, graphic artist namin yan. Yung sa NBI, pakita natin. <laughs> Pero nangako naman yung NBI, yung airport ng NBI, na meron pa mas maganda dyan. Give them 1 week.
Opo.
Okay, sige, 1 week.
Pinaspas lang kasi siguro, Idol.
Well, ang importante po ma'am, nakilala siya nung kakilala niya.
Na, ay, si ano yan? Oo, siya na yun. Oo, di ba?
Kakilala din niya yung ano.
Opo.
<laughs> Tagal po namin naghintay na sana kahit papano is magkusa siya.
So,
Kasi it took us 3 weeks to get here. So naghintay po talaga kami na eventually siya mismo since madami na din naman po kaming nilapitan, hindi naman po naging lingid din po sa airport police and sa bumubuo po ng airport na gumawa na rin po kami talaga ng, dumaan po kami sa proseso na. <coughs> Oo. So kung may mga kaibigan po siya sa airport noon, siguro po nalaman niya o nakarating na sa kanya na hinahanap na po namin yung luggage. Pero since nga po umabot pa tayo sa ganito, hindi ko na po kasi din alam if pag hindi ko po siya kinasuhan is baka matolerate po yung ganong action. And sana lang po talaga wala din pong tao behind him para at least po kampante naman po yung mga tao din na laging nasa airport, especially for those na laging bumabiyahe, na every time, syempre po parang airport kasi represents our country eh. Parang ang hirap po na every time bababa ka o sasakay ka ng Yes, exactly po.
Gateway to the Philippines.
Na meron kang takot lagi pag nasa airport ka.
Yun nga po sabi ng mga netizen.
Oo.
Oo, tinitira yung airport natin.
Opo. So, yun po talaga. Sana po magsilbing aral na rin, especially sa akin. It's a very hard and expensive learning <laughs> for me.
Very expensive.
Very expensive po talaga.
Very expensive talaga yon. Ikaw pa naman nag-iwan ng 50 million. So pwede rin masabi natin na kapabayaan mo o katangahan ang pag-iwan ng iyong kagamitan. Pero ganun pa rin ay dapat talaga ibalik ni Kuya ang kanyang nakuhang bag. So antayin natin ang development, mga kababayan po natin, kung maibalik pa ni Kuya ang bag na ito. So congratulations doon sa nagbigay ng impormasyon at dahil makatanggap siya ng instant 1 million. So pagkatapos umano ma-verify, maproseso at mahuli nga itong si Kuya, ay dito na umano matatanggap ng texter ang kanyang reward na 1 milyon. So bago pa siguro ma-verify at matapos ang proseso, mainam na mag-surrender na rin itong si Kuya para hindi na siya makasuhan, hindi mapahama ang kanyang pamilya at mabubuhay siya ng tahimik dahil sa kanyang pagsasauli nitong bag na kompleto ang laman. Kaya sa karagdagang update, huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform para sa inyong komento at opinion, mag-iwan lang sa ating comment section. Maraming salamat, kababayan.